Papasok. eight eight seven guys, dumating din. Okay, papasok. Oh, nagsilabasan na. Ito si ordinary nila guys, si four six two eight, aalis na din. Ayun na. Ang ganda ng Scania. Ayun na. eight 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 seven guys, Scania Touring. Angas ni Scania Touring mga idol. Oh, mas malaki to. Made in Sweden ata to eh. Scania Touring na to. Ganda. So, wala siyang laman guys. Papasok siguro to. two by two seaters din pala to. Ang ganda nito. Pero sa tingin ko parang walang C R to. Itong Scania Touring nila. Sana mamaya mapasukan natin to. Si ano guys, ayun, nagababay oh. Ayun, nakapula.
Sa Higer mga idol, oh, dumating na rin. Halos magkasunod lang ni ano, ni Scania. Si nine eight five eight. Ayan. Dumating na rin. Kaso di pa makapasok, walang ano, walang madaanan. Dami pasahero ngayon kahit hindi na peak season mga idol. Oh, dami nag-aabang. Mga pauwi siguro to ng ano, na Bicol, Visayas o kaya Mindanao. Bagong-bago talaga si Higer. Siguro sa mga nakasama doon sa road test, kasama siguro tong Higer na to sa road test. Kasi hindi naman ako nakasama mga idol eh. Sa tingin nyo, kasama to doon, di ba? Ayun ko lang kasi ito nakita, mga bago nilang ano, unit ng Elavil Tours Philippines. So, nandito tayo sa Cubao ngayon eh. Inabangan ko talaga. So, ang oras natin ngayon, alas onse trenta na. So, inabangan ko talaga yung dumating yung mga Scania nila. So, pagtapos ko dito, paano na ako? Papitix na ako. Di pa kasi nakakapasok guys. Papasok to si Higer. Marami kasing sasakyan dumadaan dito. So, pag galing pa kayo ng ano, ng Farmers, hanapin nyo lang yung P. Tuazon, dire-diretso lang kayo. Harap to ng ano, Mercury Drugs. Ayan o. Yan, landmark, landmark natin. Sa una lang siya ng McDo. Saka may building na mataas guys, ito. Pag nakita nyo to, itong building nito, hanapin nyo lang yan. Nandito lang sila. Yung terminal ng Elavil. Sabi sa akin sa natanungan ko, yung Scania daw, ang alis ala, ano, ang biyahe daw, alas singko. Pero yung dumating ngayon, parang magpipick up lang ng ano, ng mga pasahero guys. So maraming tao ngayon. Eh kung malapit lang naman kayo dito, punta na kayo dito. Sayang din. Yun, atras si Higer. Laki ng Higer. Ayun yung Scania guys, oh.
Yun, nakapasok na. Ang daming pasahero ngayon dito sa ano, sa Elavil. Ang taas talaga na no? Ang laki ng advantage ni Higer talaga sa mga ibang bus. Kung titingnan nyo, siya ang pinakamataas. Ang daming pasahero ngayon eh. Ito guys, oh, bigyan ko ng landmark. Hotel P. Tuazon. Ayan, oh. Para alam nyo. Basta yung building na to, yun lang ang ano nyo, hahanapin. Nandito lang siya sa ano, sa baba. Wala dahil mangga oh. So galing ako ng main avenue eh. Nilakad ko lang papunta rito. Nag-ano ako, nag-Google Map ako. Tapos nakita ko yung building, nakapost naman pala. Ay, alam ko na kung sabi ko kung saan. Kaya punta na lang kayo dito pag ano, may time kayo guys. So, daming tao ngayon. Daming pasaherong uuwi. Linggo eh. So, ay, nagpapasakay na sa Higer guys. Oh. Rawis pala si Higer ang biyahe niya. Samar siguro yan. So, nag-aantay pa si ano, si Scania bago lumabas. Mga pasahero. Kasi pumasok ako doon sa ticketing office nila, maraming taong nakatambay doon eh. Mga nag-aantay ng biyahe nila. May share siguro tong ano, Higer na ito. So yun guys, ito ang update natin dito sa Elavil Tours Philippines P. Tuazon Terminal. So salamat sa inyong panonood. Pupunta na ako ng P I T X. Doon tayo mag-spot guys. Thank you. Subscribe.